Sa tuwing natutulog nga pala ako, nahihirapan ako na kapag kakagising, laging busangsang ang buhok. Daig ko pang sabukot at kagulo lagi. Butit nakita ko to sa TikTok shop. Ito, umorder na ako nitong panlagay sa buhok para pagkakagising ko sa umaga, hindi siya busangsang at nananatili pa din siyang yung pagka-curl niya. Ayan. Bagay na bagay ito lalo sa mga mahahaba ang buhok na babae. Kung ayaw nyo lagi na ang buhok nyo ay mga dinay nanlalaglag. Ayan. Gumamit kayo nito. Hindi ko alam kung anong tawag dito kasi basta ko na lang siya in order. May iba't ibang kulay siya. Parang satin yung kanyang tela. Ayan. Lalagay ko sa yellow basket kung saan ko siya na-order. Dalawa na yung in-order ko para naman palitan. Laba-laba, diba? Ayan. Papakita ko sa inyo. Oh, diba? Nami-maintain niya yung pagka-curl ng buhok ko. Hindi siya nagugusot. Kasi pag wala ako nitong suot, feeling ko pag wala akong suot ito, gulo-guso, gusot na gusot tong aking pagkakulot ng buhok. Kaya ngayon, ginagamitan ko nito. Ayan. Nasa yellow basket, guys. Check out nyo na. Para hindi laging kagulo yung buhok nyo. Ha? Parang masabok ko.